So ngayong araw nga pala guys, ibebenta na nga pala namin to industrial pan na nabili ko. Medyo nalalakihan kasi ako at delikado to sa mga bata sa computer shop. Ito nga pala yung nabili ko sa Lazada na halagang two thousand pesos. At binenta nga pala namin to sa halagang one thousand two hundred. Wala na rin kasi ito paggagamitan kaya kaysa mabulok, binenta na lang namin. Sayang talaga guys dahil nagustuhan ko to kasi sobrang lakas ng hangin niya. Yun nga lang, uunahin ko na yung kaligtasan ng customer ko. Sana pala bago ko to nabili, naisip ko na yun. Kaso wala na magagawa dahil nangyari na. Kaya para hindi talaga masayang yung pera ko, binenta ko na to ng cut loss. Mabilis ko nga lang pala ito nabenta dahil pinapost ko na nga pala to sa Facebook at bagsak presyo talaga. Naluto na nga rin pala yung ulam namin balatong kaya kumain na rin ako. Kaya nga pala balatong ulam namin ngayon dahil nagkarne na kami kahapon. Alternate nga pala yung ulam namin kaya feeling ko healthy ako ngayon. Hindi na nga rin pala kami nagpapawala ng mga prutas kasi minsan inuulam na rin namin to. Pagkatapos ko nga pala kumain, pumunta na ako sa computer shop kasi may problema. Yung palagi kasi nilang nilalaro, update na naman. At ayan guys, pagpunta ko nga pala dito, tinignan ko na nga pala yung metro namin. This month nga pala, three hundred kilowatt hour na nga pala yung babayaran namin kaya sobrang laki na nun. Yung player nga pala namin dito, iba-iba nga pala yung nilalaro dahil update yung Valorant. Mga ilang minuto nga lang pala na-update ko na rin yung laro. Kaya sinabi ko na lang sa kanila, i-update na lang nila yung P C nila at pwede na sila maglaro. Kumbaga guys, ito nga pala yung pinaka-popular na game sa panahon ngayon. Kaya pagkatapos ko, umuwi na ako para matulog. Kaso guys, hindi nga pala ako makatulog kaya bumalik ako ng hapon. Hindi nga pala maaraw ngayon kaya hindi masyadong mainit. Bigla nga na pala akong sinipag dito magkabit ng tarpulin. Wala nga pala akong katulong kaya ayun, tabingi nga pala yung dikit ko. Tingin ko nga guys, medyo maliit nga pala to na paggawa kong tarpulin. Kasi guys, tignan nyo, halos kalahati nga lang pala siya ng bintana. Hindi nga rin pala ako satisfied sa pagkabit nito kaya napakamot na lang ako sa ulo. Yung tali ko kasi pabebe kaya ayan, hinigpitan ko na. Yung kailangan pala dito yung banat na banat na tali. Kasi kapag maluwag yung tali mo, kukulubot. At ito na nga rin pala yung resulta niya, hindi naman perfect pero mas maganda na sa nauna. Hindi ko na nga rin pala ito nilagyan ng pabigat dahil naka-steady naman na. Tapos ayun guys, feeling ko effective nga pala itong ginawa ko. Kasi isa-isa nga pala nagdadatingan yung mga customer. Siguro nung nakita nga pala nila yung tarpaulin, na manifest nila na maglalaro sila ng computer. Tapos ayun guys, nagpapakahirap nga pala ako. Yung ginagawa ko kasi dyan, pinapakita ko na malapitan yung tarpaulin. Maya maya nga pala guys, nagsawa na nga pala yung mga player kaya ayan, bakante na naman. Marami na nga rin pala naiwang kalat kaya ayan, tamang linis na naman ako. Pero okay lang sa akin dahil i-recycle ko naman mga to. Pagkatapon ko nga pala ng mga kalat, ayan, may nakita nga pala ako mga bote dito sa basurahan. Kaya Kaya nilagay ko na to sa mga recycle namin. Itong mga iniipon nga pala namin recycle, ibibigay ko nga pala to sa bata. At siya naman yung magbebenta sa junk shop. Siguro guys, yung isang sako nito ay fifty pesos na rin. Siguro guys, tuwan-tuwa na yung bata sa fifty pesos na nirecycle namin. Gumawa na nga rin pala kami dito ng sign na dito ilagay yung mga recycle bottles para hindi na rin nila itapon, sayang kasi. Tapos ayan guys, dumating na nga rin pala yung in-order kong wall pan. Nagre-reklamo kasi yung mga customer ko kasi mainit daw. Yung bandang unahan kasi hindi nahagip ng hangin. Kaya yung iba Kaya yung iba hindi naglalaro doon. Naglalaro na lang sila dahil no choice. Hindi ko na kasi kaya magpa-aircon kaya ito na lang yung ginawa ko. Kaya sana makatulong to sa amin. Tapos yung exhaust fan nga pala guys, hindi ko rin maipakabit. Kasi guys, kailangan nga pala to magbutas sa pader. Wala nga rin pala ako makita magtatrabaho kaya ayun, pending. Maganda sana dito dahil dire-diretso yung hangin kaso wala pang labasan. Kaya ayun lang, thank you for watching. Bye-bye!